Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.
Another day, another blessing mga Marcy at Parcy. So eto, napakarami kong ang ligpitin ngayong umaga. Paano kagabi nga ay hindi ko na to naligpit. 10:30 na rin kasi kami kagabi bumaba, tapos inaantok na nga rin ako kaya hindi ko na nga rin naharap. Eh di ba ang aga ko nga kahapon gumising tapos hindi pa nga ako nakatulog ng hapon kaya naman pagbaba namin ni antok na antok na talaga ako. At eto nga yung una ko nilinis yung lamesa namin dahil ang dami nga nakapatong. At syempre diretso nga dito sa lababo lahat nga nang liligpit ko dun sa may lamesa kaya napakarami ko ngang hugasin. Ako kasi yung nagluto ng spaghetti kaya nga yung ibang hugasin dito ay yung mga ginamit ko pa nung nagluto ako. 4:30 na kasi kami nakarating galing palengke tapos mabilis ang luto na nga lang at pagkatapos nga magluto ay pumanik nga kagad kami. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko dahil ang dami ko na namang kwento sa inyo. Bali dito nga ay nagbabanlaw na nga rin ako ng mga sinabunan ko mga plato. Nilagyan ko nga ulit ng liquid dishwashing itong lagayan ko ng karne pa nung masebo pa. Pinuro ko nga yung pagkakalagay para nga talaga matanggal yung sebo. O, diba? Napakarami ko talagang hinugasan, gabundok. At speaking nga of gabundok, eh gabundok na nga rin itong mga labahin ko. Kaya naman for today's video, eh maglalaba nga rin ako. Bali, inayos ko nga lang itong mga damit namin at niready ko na nga itong washing saka ko nga nilagay itong unang salang ko ng mga damit ng mga bata. Halo-halo na nga yung mga decolor dahil wala namang humahawang kulay dyan. At nung maset up ko na nga yung washing, naglagay na nga rin ako dito ng 3 scoop ng powder. Saka ko nga kinabit itong hose dito sa may gripo. At nitong hapon naman, eh nag-unboxing naman ako nitong dumating sa akin na parcel. Siguro marami magtataka kasi may Christmas tree na nga kami tapos Christmas tree na naman itong in-unboxing ko. Ito talaga yung pinakaunang nirequest ko na free sample ng Christmas tree. Tapos na-approve nga rin pala yung snow ko kaya naman naging dalawa nga itong Christmas tree na dumating sa akin. At dahil may Christmas tree na nga ako kaya naman ito ay pinaplano ko nang ibigay sa mama ko. Anyway, kung naghahanap nga kayo ng affordable na Christmas tree pero magandang klase, eh ito nga ang mai-recommend ko sa inyo. O diba sa halagang 649 eh meron ka na ngang 6 feet na Christmas tree. Opo, 649 pesos lang po talaga to. Tapos yung 5 feet niya naman eh 559 pesos lang. Ito na nga yung shop na nahanap ko na may pinakamurang Christmas tree sa may Shopee. Kaya naman kung budgetarian ka nga eh bagay na bagay ito sa'yo. At Infairness, kahit mura nga siya eh napakaganda nga ng quality. Yung pinaka-base niya nga sa may ibaba eh metal na nga rin, hindi kamukha sa iba eh plastic lang, madali nga masira yung ganon. Ganon kasi yung dati ko nga Christmas tree, plastic lang yung base niya kaya naman talaga nasira tapos hindi pa nagpapantay. At kita nyo naman mas mataas pa nga kay daddy ng kaunti dahil si daddy nga eh 5'9" ng height. Sabi ko nga sa kanya eh tumayo nga dyan para nga makita ninyo kung gaano nga siya kataas. Kahapon nga pala eh meron din akong isang parcel na dumating at ribbon nga to para sa may Christmas tree. At kung isa nga sa katulad kong mahilig sa mga aesthetic na gamit, eh ito na nga yung bagay para sa Christmas tree mo. Ang width nga nito ay 2.4 inches pero meron din silang 1 inch, 3.2, inches at saka 5.9. Depende na nga lang sa'yo kung ano nga yung paggagamitan mo, pero pagka ganito nga kalaki yung Christmas tree mo, eh maganda nga yung ganitong 2.4. Nilipat ko na nga rin dito yung ibang Christmas ball para makita nyo nga kung gaano nga siya kaganda pagka nalagyan na ng palamuti. Inilagay ko na nga rin yung iilang artificial flowers ko. At eto, for the model naman tayo ng Christmas tree. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!